Guys, maulang araw sa inyo guys. Ayan, lakas ng ulan. Mag-video lang ako ng aking i-upload. Hmm. Ayan, natulo pa. Pagkapaharap ko doon. Basa. Hagdan. Hmm.
Ayan.
Hmm.
Maulang araw sa inyo lahat, guys. Ayan, may bagyo kaya ayan. Maghapon magdamag na ulan. Buti mahina lang, signal number one. Tumba na din yung ano ko, malunggay ko. Ang taas na kasi. Abot na sa taas. Oh, tapos may nahulog na guyabano kanina. Ah, bunga ng guyabano ko. Tsaka atis. Yan. Natulog. Hmm. Yan, kaya may hagdan dyan kasi umakyat ako, kumukuha ko ng bunga ng ano, ng guyabano tsaka atis. Ang problema, naunahan ako ng kapitbahay. Minsan, yung bang pinapahinog mo siya, yung pinapahinog mo siya, pinapatigas mo lang siya ng konti, tapos pipitasin mo na. Yung asang-asa ka na, ay, may pipitasin na ako, ganyan. Pero ano, paggising mo ng umaga, wala na. O, diba? Maaga naman ako nagigising, pero siguro, kinukuha siguro ating gabi or madaling araw, ganyan. Kasi maliwanag naman dyan kapag sa gabi, may ilaw kasi dyan yung sa poste. O, ayan, lakas, ang lakas guys, oh. Alam niyo kung sino yung kumukuha? Ayan, o, yung bahay na yan dyan, oh. Yan, yung katapat namin. Mahaba yung ano niya, panungkit niya, abot dun. Abot niya hanggang dun sa taas. Abot dun. Kahit nasa, ano na, loob na, ayan, katulad niyan, nasa labas siya. Yan, yung bunga na yan, no. Guyabano. Meron, meron katabi yan na mas medyo mas malaki. Pagising ko ng umaga, sabi ko kukunin ko. Pero banda doon siya sa taas. Banda siya doon. Anak ng kabayo, pagising ko, wala na. O, diba, naunahan ako.
Oh. Hindi naman mahihinog yun kasi medyo bubot pa siya. Mabubulok lang yun, mangi-, mangingitim lang pero hindi siya mahihinog. Oh. Kumbaga yung hindi pa siya nag-yellow. Halimbawa yung atis, kailangan kasi mag-yellow muna yung kanyang puwet bago kunin. Eh yun, green na green pa siya. Inunahan ako ng kuha. Kaya yan, ang dami kayang bunga niya no, ng kapal. Bunga ng atis ko. Ngayon, wala na. Meron mga konti dito mismo talaga sa loob na. Yung puno kasi namin nandoon sa may gilid sa labas. Yung atis, yung guyabano naman dito sa loob, ayan yung puno. Uy, lamig ah. Lamig guys ah. Yan, wala lang kasi akong may content. May upload sa aking ano. Aking... Ay! Oh, oh. Nadiligan yung mga halaman ko. Diba? Buti naman at naulan na kasi ano, kailangan din ng ulan sa probinsya. Tuyong-tuyo na rin yung kanilang tanim na mais sa kapalay. Ah. And dito naman kasi ito yung hapon dat nung ano, lagi na siyang naulan. Eh, ito tuloy-tuloy lang araw na. Ah. Diba? Para may upload ako guys. Oh. Ayan na, nakakangalay. Nangangalay na ako. <laughs> Babasta patik. Okay, yun sana. Nahulog kanina yung isang bunga ng ano ko eh, guyabano ko. Yung sa taas. Nauna na naman akong kuha ng isang araw dyan. Ang bunga. O, diba? Ang galing nila. O, ayan o, may bunga ng atis ko. Yan. Diyan ako. O. Kita ba yung bunga? Yan, yung bahay na yan, o. Yan, sa labas. Yan ang kumukuha ng aking tanim na, no. Bunga ng aking atis na pinapahinog. Ah. Pagising ko ng umaga, wala na. O, di ba taas na ng malunggay, oh. Taas na yan, guys. Taas na yan. Hanggang abot na doon sa bayan, no, ilaw. Ay, ano, kawad ng kuryente. Mas mataas pa. Yes, taas pa.
Meron din doon. Taas na taas yung bunga ng ano, ng guyabano. Kita ba? Yung guyabano. Ay, hindi kita yung bunga. Ayun yung atis. Ayun, yung guyabano. Andun siya, oh. Ayun, banda siya, oh. Ayun, oh. Ayun. Guyabano, ayun, oh. Ayun. Ayan pa bunga, oh. Ayan, oh. Oh. Hmm. Ayan. Dito tayo sa kabila. Daan tayo dito. Kasi dito kasi ano na eh. Lang ano eh. Ayan. Yung bunga naman ng malunggay ko sa sobrang taas, hindi na makuha. Ayan, oh. Daming bunga, oh. Malunggay. Taas na rin yan. Ang abot na rin hanggang doon, oh. Oh. Ayan yung poste, oh. Oh, abot na niya na, abutan niya na yung poste. Ayan yung poste. Ayan, oh. Abot na hanggang doon sa taas. Na kailangan ng putulin. Yung, yung bunga ng malunggay, ano na siya, matigas na. Kulay itim na yung kulay. Kasi hindi naman siya makuha sa sobra ng taas. Sa labas yan. Yung konting lupa ko doon. Hmm. Ayan, yung palaya ko, wala, may bunga na yan, kaso nasira. Yan ang palaya. Oh. Ayan yung puno. Diyan ko siya tinanim sa paso. Ayan yung papaya ko na yan. Nakailang kuha na rin ako ng bunga niyan. Yan. Ay, mayroon din pala akong papaya dito. Lalaki yata to eh. Tignan ko. Tignan natin guys. Lakad tayo. Lakad tayo, ha? Ayan. Tapos, lalaki siguro ito eh. Ayan no. Kita niyo guys. Siya masyadong kita eh. Ayan oh. Lalaki yata yan. Ayan oh. May bulaklak eh. Oh. Pinalapit eh. Ay no, may bulaklak siya. Oh. Taas na din kasi. Oh. Ay, ngalay na ako sa hawak ng cellphone. Lalo lumalakas yung ulan guys. Oh. Ayan yung bunga ng ano. Ayan oh.
Yan, guyabano. Ayan, o, diba? Ayan. Hindi na ako umaasa na makukuha ko na naman yan. Kasi yung katabi niya, yung medyo nasa taas, ay nakakuha. Yung pa kaya mas mababa, di ba? Ayan, guyabano. Oh. Yung iba naman, nandiyan sa taas, oh. Ang dami na yun. Ay, nabasa yung cellphone. Kasi tumulo. Ay, siya kita sa taas, yung bunga. Ang atis pa lang, ayan. Oh. Atis. Sa labas kasi, ang dami sana. Ang daming bunga nung nasa taas. Siguro mga nasa eighteen yung bunga. Medyo malalaki na siya, pinapahinog ko. Ay, I mean, hindi ko naman siya pinapahinog totally. Yung parang mag-yellow lang yung puwet niya. Ayun. Naunahan ako. O, diba? Ang gagaling nila. Hindi man lang sila nagpaalam na pahingi ako ng ano nyo. Atis nyo, mga ganyan, diba? Wala. Hmm. Wala silang sinasabing mga ganyang bagay. Kaya nakakaano. Hmm. Ano yung malakas, guys? Madilim na. Yan. Liwanagan ko na. Siguro patayin ko na yan, yung ano na yan. Yung papaya na yan. Eh, lalaki eh. Taas na eh. Hindi pa siya naging babae para mapakinabangan ko naman. Ha? Konti na lang matatapos ko na. Nakaka thirteen minutes na ako, di ba? O ayan, humina naman. Humina na naman yung ulan. Yeah. O, pasensyahan nyo na guys yung aking content for today. Ay, nabasa. Hala ka. Basa na yung akong cellphone. Ayun yung guyabano. Asan? Ayun na. Huwag sana tulo. Ayun, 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 nakita. Ayan na. Ayan. Ay, nag-ano siya. Ayan. Oh. Nasa taas siya. Hmm. Layo pa yan. Ubot pa siya eh. Diba? Maliit pa eh.
Ayan. Ayan ang atis. Hmm. Ayan yung atis. Hmm. Basa na. Basa na ako. Okay na. Medyo mahaba na yata yung aking video. Kailangan edit-edit ko pa. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Pagpasensya na yung aking ano, <laughs> video for today. Ayan, bye guys. Thank you for watching. God bless everyone. Mag-ingat po tayo lahat. Bye-bye.